Kasabay ng pagbangon ng probinsya ng Pangasinan mula sa naging epekto ng Bagyong Emong, ang patuloy namang pagsusuri sa kabuuang pinsalang dinala nito sa probinsya sa pamamagitan ng Rapid Damage Assessment and Need Analysis o RDANA. Dito rin matutukoy ang mga pangunahing serbisyong kinakailangan ng mga apektadong lugar. Tulong-tulong dito ang mga ahensya ng pamahalaan gaya ng BFAR, DENR, MGB, DHSUD, PSWDO, DILG, DPWH, DOH at OCD. Patuloy din naman ang paglilibot ni Governor Ramon V. Guico III sa mga apektadong lugar. Sa bayan ng San Carlos, Alcala at Santo Tomas, namahagi ang pamahalaang panlalawigan ng aabot sa 3,000 food packs sa mga apektadong lugar. Unti-unti, sabay-sabay daw nababangon ang bawat pamilya mula sa pinsalang dulot ng kalamidad. Samantala, umarangkada rin ang programang Ipagpatuloy ang Galing ng Pangasinan sa bayan ng Villasis. Binisita ng mga kinatawan ng pamahalaang panlalawigan ang Barangay Caramutan at San Blas para maghatid ng libreng medical, dental at veterinary services. Namigay rin sila ng gamot, vitamins, food packs, asin, mga binhi at punla. Handog din nila ang libreng gupit, masahe, arts and craft para sa mga bata at libreng pagkain mula sa Guicosina on Wheels. Sa kabuuan, tuloy-tuloy ang pagtugon ng pamahalaang panlalawigan sa mga apektadong komunidad sa Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.